Bigyan ko rin kayo ng diskarte, isa pang mga diskarte rin dito sa Makati. Marami kasing may nakakausap ako ng mga ibang rider, lalo na yung mga bago, takot sa Makati kasi nga mahigpit daw. Maraming one way, maraming ano, natural na ganun talaga ang Makati kasi kaya ganun para mas maayos yung trapiko, hindi magulo. Pero isa lang ang anuhin ko sa inyo, yung Makati is napakaganda, napakadali lang mag-deliver dito, lalo na kung alam mo yung diskarte rito sa ano, sa Makati. Ayan, siguro pag nalaman nyo na yung mga diskarte sa Makati, baka hindi na kayo lumubay sa Makati, baka gustuhin nyo na na laging mag-pick up or mag-deliver sa Makati kasi madali lang pala pag nalaman nyo yung technique, di ba? Kahit saan, pwede kayo may access kayo. Kahit saan kayo mapunta para dagdag kita, dagdag income, di ba? Pick up, boss, Lalamove. Hindi na bayad, ma'am. Salamat. Item pick up tayo, mga idol. Anong booking? So, what's up, mga boss? Good morning, good morning. So, welcome ulit sa ating panibagong video kay Lalamove. So, biyahe na naman tayo. So, iba yung ano natin ngayon. Iba yung ruta. Kasi nakuha ko na yon papunta ng Malate, Manila. Para maiba naman tayo. Tsaka ayoko rin na mag-aantay ako ng matagal para makuha natin yung mga gusto nating ruta. Pwede naman na to Malate. Sabay natin Sampaloc, Santa Mesa, Pasay. Pwede rin naman yung boundary ng Makati. Tapos papunta lang ako sa ating second pickup, mga idol. So pick upin ko muna to. Let's go! All goods na, idol. Nakakuha na tayo ng kasabay. Papunta to ng Makati. Tara, let's go! Booking natin. Malate, Manila, tsaka Makati. So gagawin ko, bababa muna tayo ng ano, pupunta muna tayo ng Malate, Manila. Tapos Makati. Medyo boundary lang naman tong Makati na to para sure ball tayo kasi nga ano, pagkain to yung ano natin, yung ano natin pinick up. Mas maganda na sure ball to kasi pagkain nga. Kahit hindi priority, ipa-priority pa rin natin to. Tara, tara. Let's go, let's go. Ma'am Nicole, ma'am. 323.
Wait lang ma'am ah, kulang pa yan. Thank you ma'am, salamat. All goods na, drop na mga idol. Next naman natin Makati. Para nagtataka si ma'am kung barbecue daw yung laman nun. <laughs> Hindi ko rin alam eh. Kasi pinick up lang natin. Nakuha tayo kasabay. Manila rin, papunta Makati. Kunin natin para may ano. 5.9 kilometers pa yung ano eh. Lapit na ng pick up oh. 140 meters lang. Tara, pick upin natin para may kasabay. Let's go! Okay na. Ito yung item natin na nasabay natin. Sayang eh. Bali sa map, mas mauuna to yung pinick up natin ngayon. Mas malapit. 4.9 kilometers eh. Tapos bayad lang sa atin dyan ay 95 pesos, di ba? Sayang din. Tapos yung isa natin kinuha na 185 ata yun. Na isa. Tara, rat-rat. Let's go! Sira yan, boss. Sira. Yan. Okay na. Thank you, boss, ha. Thank you. Okay na. Next na natin yung isang ano natin. Makati. Tara. 1.4 kilometers na lang yung isa natin. Let's go! Problema mga idol, nagre-ring lang oh. Nakailang dial na ako, nagre-ring lang. Hindi kaya nakatulog to. Wala. Hindi talaga makontak mga idol, nagre-ring lang siya. Patay tayo dito. Nakailang message na ako, nakailang miss call, text. Wala, di sumasagot. 5 minutes, pag wala pa rin, kukuha na ako ng booking. Wala, talo tayo dito. Sir, deliver. Tower A to, sir.
Sige po. Sir,
45. Hindi na ako contact, sir. Eh. Iwan ko na lang sana sa ano, reception.
eh, hindi kami nag-a-allow dun, sir.
Ay, nagano.
Oo. Bawal na bawal sa amin.
Ah.
Kailangan mo talaga makontak. Kung hindi siya maano, pwede sa mailbox kung ano, makontak. Pero kaso hindi kami magpapalagay habang
Walang ano, walang...
walang info na deliver, sir.
Hindi na ako contact, kanina pa ako eh.
Sorry, sir, talaga, hindi bawal.
Paano kaya ito? Ay, ito na. Hello po, ma'am. Hello, ma'am.
Oh, ma'am, kanina pa ako dito, ma'am. Nandito na ako, ma'am, sa baba, ma'am. Sa may Alfamart, sa may Tower A. Sige po. Sige, ma'am. Salamat. Sige po. Okay na, nakontak na natin. Buti na lang. Susuko na sana ako, pero buti na lang na ano, sumagot. Kung hindi, alis na sana ako eh. Sabi ni sir, di raw sila tumatanggap ng ano, mga item kung walang abiso raw. Buti na lang. Kasi mangyayari nito, i-complete ko to, tapos kukuha na akong booking pa QC, dalawa. Di matagal pa tayo mamaya makakabalik. Gusto kasi para dire-diretso na rin. Wait na lang natin si ma'am.
Okey na po 'to, sige.
Salamat, ma'am, ha.
Pasensya na kuya.
Oo. Picture ko na lang, ma'am. Kala ko, alis na sana ako eh.
Sorry po, 'di ko kasi hawak yung phone ko.
Kala ko nakatulog kayo eh.
Ginagawa <laughs> May ginagawa po kasi.
May ginagawa lang. Okay, ma'am. Salamat. Thank you.
Thank you po, ingat.
Thank you, ma'am. All goods na mga idol. Buti na lang, dinagdagan tayo ni ma'am. Ginawang ano, 300 pesos. 187 yun eh. Thank you, Lord. Buti na lang, mabait si ma'am. Tapos nakakuha na ako ng booking papuntang Tandang Sora. Let's go! So ma'am, papunta kay Dwayne.
Oo.
Ayun.
Galing pupunta ka kay Dwayne.
Oo. Hindi ko kayo makakontak. Buti bumaba na kayo, ma'am.
Di ba sumagot na ako sa'yo eh.
Ah, ngayon na. Ay, sa text.
Oo.
Nabasa niyo yung text po.
Kanina pa ako nandito, wala ka eh.
153, ma'am.
Kala ko nandun ka sa harap. <laughs> Ano naman ako. Pero nag-text ako sa'yo.
Salamat. Thank you po. Anong sabi, Paps? Dito daw? Ha? Ah, baka sa harap. Ay, sa kabila. Sabihin mo na lang, sa likod na lang, punta na lang siya para di ka na umikot. Sabihin mo, nandito ka sa may ano, Buendia Extension.
Hello po, ma'am.
All goods na. Abangan natin ng ano, ng kasabay to. Wait, wait na lang tayo. Wait, wait. Ito, Cubao, Cubao. Sana makuha natin. Wala, di nakuha. Wala. Wait na lang tayo, wait. May nakuha natin, may nakuha na tayong booking. Yung kanina, yung kukunin sana natin, 121 sana yon yung ano, papuntang Cubao. So ito yung nakuha natin, ito yung binigay sa atin ni Lord, oh, Makati Socorro. 157 naman to, priority, mas malaki. All goods! Kaya yan ang lagi nating ano, pag di binigay sa atin, ibig sabihin hindi para sa atin. Merong ibibigay sa atin na mas deserve natin. Minsan mas maganda, mas mataas, minsan mas mababa. Pero may mga ibig sabihin yan. Hindi lahat ng hindi natin nakukuha eh parang ano na tayo, di ba? Parang pinanghinaan na tayo dahil wala tayong nakukuha. Pero basta galingan lang natin, mahalin lang natin trabaho natin. Lalamove yan, ma'am. Doon na bayad niyan, ma'am. Ano lang, ma'am? 157, ma'am. Thank you, ma'am. Salamat. All good, mga idol. Nakakuha na tayo at nakuha na natin yung ating booking at ang ating ang bayad sa atin. Tara. All goods, parehong dokumento lang. Bigyan ko rin kayo ng diskarte, isa pang mga diskarte rin dito sa Makati. Marami kasing may nakakausap ako ng mga ibang rider, lalo na yung mga bago, takot sa Makati kasi nga mahigpit daw. Maraming one way, maraming ano, natural na ganun talaga ang Makati kasi kaya ganun para mas maayos yung trapiko, hindi magulo. Pero isa lang ang anuhin ko sa inyo, yung Makati is napakaganda, napakadali lang mag-deliver dito, lalo na kung alam mo yung diskarte rito sa ano, sa Makati. So bibigyan ko kayo ng ano, ng mga tips dito sa Makati. Ginagawa ko pag nakita ko Makati, check mo sa map kung saan nakapin, kung along highway, kasi kadalasan niya nasa ano yan eh, nasa main road eh. So lahat ng ano rito sa Makati, may mga access road diyan. Kung di naman access road, may mga basement yan ang mga ano sa Makati. Tapos ang access road, ibig sabihin may ibang access para makapunta ka sa building na yon. Pwedeng sa likod, pwedeng sa basement. Yun yung ano, yun yung access. Kumbaga ibang access, ibang daan para makapunta ka doon sa mismong pupuntahan mo. Kaya pag nakita nyo na may sa Makati nakapin doon sa may main road, eh tatawagan nyo muna si customer para pagdating nyo ron, eh hindi kayo mangangapa na mag-aantay kayo ron. Bawal doon kasi pag huminto ka sa ganyan, mahuhuli. Pwede kang mahuli. Pwede kung sisitahin ka lang, walang problema. Pero kung tikitan ka kaagad, yun ang mahirap. Kaya pag ganun, bago kayo pumunta sa mismong location, eh alam nyo na kung saan kayo mag-aantay. At saka kahit sabihin natin na access road yung pupuntahan mo, hindi ka rin pwede mag-antay doon na matagal. Lalo na kung yung building ay walang parking area. Kaya ginagawa ko, papunta pa lang ako sa area, eh tinatawagan ko na kaagad na sinasabi ko na nandito ako. Kasi hindi tayo pwede magantay ron. Mapa access road, mapa main road. Pero may mga time dyan sa may Sa may Makati na pwede ka mag-pick up sa main road. Pero kailangan mabilisan lang din kasi pag nagtagal ka ron, eh sigurado na baka masita ka or matikitan. Isa pang tips, isa pang kaalaman. Baka may mga hindi pa alam eh, pero marami na rin nakakaalam nito na pag Makati, siyempre mga ano yan, mga building, office hour yan. Alam na natin na hanggang alas 5 lang yan. Kadalasan. May magpa alas 6 man is bibihira. Kadalasan yan, mga item na pinapadala, gaya niyan, puro dokumento yung item natin kasi Makati yun eh, yung ano natin eh, pinikapan natin eh, parehong Makati. Kadalasan yan, dokumento. Tapos may oras, siyempre alas 5. Kaya pagdating ng mga Sabado, Linggo, eh, bibihira rin sa Makati ang may booking. Pero depende, talagang depende sa'yo kung swertihan lang talaga. Kaya ayan, siguro pag nalaman nyo na yung mga diskarte sa Makati, baka hindi na kayo lumubay sa Makati. Baka gustuhin nyo na na laging mag-pick up or mag-deliver sa Makati kasi madali lang pala pag nalaman nyo yung technique, di ba? Siyempre ako, hindi naman ako madamot na mag-share sa inyo na gusto ko sa akin lang yung mga ganong kaalaman. Sinishare ko yan, dati pa naman ako na nag-share sa inyo ng mga diskarte. Kumbaga naubos na lahat, kaya nga hindi na ako nag-ano ng mga tips. Pero ito, kahit papaano eh may dagdag kaalaman na naman, lalo na sa mga baguhan, sa mga natatakot at nag-aalangan dito sa Makati. Para kahit saan pwede kayo may access kayo. Kahit saan kayo mapunta para dagdag kita, dagdag income, di ba? Kasi kung yung ruta lang na yun lang at yun lang, eh paano kung madalang yung booking doon, walang lumalabas? Nangyayari niyan, kahit saan pwede ka. Ma'am Luz, Ma'am Luz. Thank you ma'am, salamat. All goods na, drop na yung ano natin. Cubao. Proceed na tayo ng Tandang Sora, pero try natin baka mayroon pang papuntang Tandang Sora eh. Baka meron dito eh. Ay sabay natin. Pero kung wala, eh rekta na tayo para makabalik agad tayo ng Makati mamaya. Or San Juan or Mandaluyong. Tara. May nakuha tayong kasabay papuntang Culiat. Dito lang sa may along EDSA lang ang pick up. Ayun, 700 meters lang. Tara, pick upin natin. Let's go. Cebu yan, sir. Lumipat, no?
Item natin, foam. Foam, foam. Tara. Kuya Chip. Tara, let's go, let's go. Foam, foam, ang ating ano. Ang ating item, foam. Magaan pero malaki. Pero nagchat naman ako na dagdagan tayo. Kung magkano na lang ibigay, pero kung di tayo bigyan o dagdagan, salamat na lang. Basta kahit pa paano, sinabi natin yung side natin. So tara, let's go, Kulyat. Labas ka, Paps. Kasya.
Marami na.
Hindi pa lang. Ako, ayaw na lumabas.
Lagay mo na sa lamesa, kuya. May tela yan, be. Kay Ungge.
May tela.
Okay na, thank you po. Okay na, 120. 106 lang yun eh. Tara, next drop off na tayo, yung Tandang Sora. Tapos balik ulit tayo ng ano, Makati, Mandaluyong, San Juan. Let's go! Picturean lang, ma'am. Thank you, salamat. Okay na. Drop na mga idol, alas 4. Up na tayong booking pa Makati. Let's go! Wala ko isang bahay na to. Hiwalay pala yan, ya.
Oh, isang ganyan, dalawang bahay.
Ah, papunta kay Koyen, no, sir?
Oo.
Ah, Frozen. Sige po.
Kunti lang yun. Matigas naman siya.
Thank you, sir. Salamat. Yeah. Thank you, sir. Okay na, nakakuha na tayo ng item, mga <laughs> item. Nakakuha na tayo ng item, mga idol. 194 pesos yan. Tapos yung isa naman, 182 pesos. Para yung Mandaluyong, pasunta mo ang pick up. Tapos yung isa, Tandang Sora naman yung pick up. Na ano, nabusog ako sa ano, merienda natin. Tinapay tsaka ano, Royal. Pick upin muna natin to isa. Tapos diretso na tayo Mandaluyong. Tapos pagdating natin doon, kuha na tayo QC pabalik. Let's go!
Iris Tower, tawagan mo na lang.
Ah, sa Tivoli. All goods na mga idol. Nakuha na natin yung item natin. Bali, passport yung item natin, dokumento. Tapos yung isa ay frozen. Hindi ko na sinama sa loob doon kasi frozen yung isa natin. Baka mabasa. Maselan tong ano natin, item natin. Pero sana, wag umulan para di mabasa to.
Pero kung kinakailangan talaga, sa compartment ko to ilalagay. Para <laughs> kung sakaling umulan lang naman. So tara, all goods. Bigyan tayo ng magandang booking na dalawa. Parehong Mandaluyong pa to. Deliver na muna natin to mga idol. Let's go! Deliver, sir. Pero bayad na to. Ha?
Pasok mo doon, dito. May upuan dito sa ano.
Ah, dito lang papatong. Dito, sir, ah. Dito na lang sa may drum, sir. Chip, sa may drum. Oo.
Thank you.
Salamat, Chip. Okay na mga idol, drop na. Next na tayo, another Mandaluyong din. Dito lang din sa may Tivoli. 2.4 kilometers. All good yung kasabay natin. Oras 5:17. Tapos kuha na tayo ng booking pabalik. Quezon City. Uwi na tayo. Let's go!
180 something na. Thank you.
Thank you, ma'am. Salamat. 200. All goods na. 182. So, binayad na sa atin doon 200 pesos. All goods. Up na tayo ng booking pa uwi. Oras 5:29. All goods pa yan. Makakuha pa tayo ng ano yan. Maganda-gandang booking. Tara. Let's go! All goods. Nakuha na tayo booking. Okay na mga idol. Naka-pick up na tayo. Ayun o. Mandaluyong to Sangandaan. Gagawin na raw yan na 200 kasi 28 kilos to. 166 yan eh. Ay, gagawin na pala to 220. Nagpadagdag pala ulit si ma'am. Kasi nga mabigat. Ay. Sana makakuha pa tayo ng Quezon City, Tandang Sora para ano, diretso uwi na tayo. Ayun, sa Uyo. Atin na yan, boy. Mandaluyong lang di pick up. Del Mundo Compound. Go, go, go. Yun. Binigay na sa atin. Kahit papaano, lumalakas na talaga yung account natin. Parang bibihira na rin tayo ma-leave disorder. Tuloy-tuloy na kasi rin talaga yung biyahe ko eh. Kasi kailangan na nating bumanat eh. Kailangan na natin magsipag para matapos na yung ano, yung pinapagawa naming bahay. Marami pang kulang eh, pero unti-unti lang. Matatapos din yan. So tara, pick upin muna natin. Sabay uwi na. Let's go! Ito item natin oh. Ink lang siya. Kasabay natin. Kabox din. Buti na lang kasya. Tara.
Let's go, let's go. Oras 6:24 na ng gabi. Bumabakbak pa rin tayo kahit na gumabi.
Take the next right onto T.
<laughs> Ano natin, booking natin.
Leonardo.
Booking natin, Mandaluyong Sangandaan sa Project 8, tapos Mandaluyong sa Uyo.
Take the next left onto F.
Unahin natin yung ano, yung cheese.
Ortigas.
Tara. All goods. Saktong-sakto yung uwi natin sa Uyo. Malapit naman na sa bahay yun. Kahit papaano maganda-ganda yung kita natin. Kahit dalawang balik lang tayo. Meron din tayo, sumisegue rin tayo na ano eh. Yung kanina, yung kasi medyo malayo pa, sinabayan natin. Yung Makati. Tapos yung kanina, pabalik ng QC, yung Pakulyat naman. So tara. Let's go! Ito ya. 220 ya. 220.
Nabayaran na yan?
Hindi pa.
Ay, hindi pa daw.
Ah! <laughs> Bigat.
Oo. Yan ang mabigat. Kailang. Diretso na lang ah.
Nangagat ba yan ya?
Hindi, hindi. Hindi na yan.
<laughs>
Ang ano lang yan. Lalaro lang yan.
Naglalaro.
Oo. Doon na lang.
Ah. Wow.
Ilan, dalawa? Isa pa.
Okay na ya. Thank you ya. Salamat. Thank you ya. Salamat. All goods na, mga idol.
Take the next right onto St. Michael, then make a U-turn.
220, 166 lang yon sa app. 220 na kasi nga mabigat. Nakalagay sa note, ano lang 200. Tapos yung nakausap ko si ma'am, yung dun sa pick up, nagpadagdag siya ng 20. Kasi wala pa naman 50 yon, parang 34 pesos. So nangyari, naging 54 pesos ang dagdag.
Take the next left onto St. Benedict.
So let's go, next drop off natin sa Uyo.
In 200 meters, turn left onto St.
5.4 kilometers, sabay uwi na tayo.
Mary.
Oras 7:20. All goods lang. Mukhang goods na goods yung kita natin. Mukhang lalampasan naman tayo sa ating kota. Let's go! All goods na, 180. Bayad sa atin. All goods na. Naka ano tayo, naka 10 booking. Tapos sobra-sobra na tayo sa kota na naman. So all goods na to. Sa mga bumabiyahe pa, mga paps, mga idol, ingat kayo lagi. Importante, safe tayo na uwi. Thank you Lord that nakauwi tayo ng ligtas, safe. At sa 10 booking na nakuha natin ngayong araw. So hanggang dito na ang vlog ko. Yeah, peace out. Laban lang. Let's go!